Paano kung isang gabi, sigurado kang kapatid mo ang katabi mo, pero may iba kang mukhang nahawakan?
Huwag na huwag kang lilingon.
Akala mo safe ka na sa tabi ng pamilya mo, pero may ibang gumagaya sa kanila. Kapag madilim ang kwarto, hindi mo talaga alam kung sino kahiga mo. Basahin natin ang story na pinadala sa atin ng ating sender at ang sabi niya sa sulat ay, ito ay hindi ko personal na karanasan. Kwento ito sa akin ng isang kaibigan na si Yeye. Ito na siguro ang pinaka nakakatakot na naranasan niya na di niya na makakalimutan. Nangyari ito nung kabataan niya. Stop siya sa pag-aaral noon at madalas tambay sa gabi na inaabot ng madaling araw. Si Yeye nga pala ay may kababatang kapatid na lalaki. Dalawa lang sila at ang bahay nila ay three-story, paupahan sa first and second at dun sila sa third floor ng family niya. Luma na ang bahay nila at nakakatakot dahil marami nang nakaranas ang mga umuupa ng pagpaparamdam doon. Isang gabi, galing sa tambay si Yeye at pauwi na ng kanilang bahay para matulog. As usual, madaling araw na yon, one to two A M, ganun. Magkasama nga pala sila magkapatid matulog sa kwarto. So eto na, nung nakapasok na siya ng kwarto, nakita niyang natutulog na ang kapatid niya. Madilim ang kwarto, tanging liwanag lang ng ilaw ng poste sa labas ang tumatama sa bintana nila, kaya medyo nakakaaninag ka ng konti. Humiga na siya at tinabihan ng kapatid. Face to face siyang tumabi sa kapatid niya. Bago siya matulog ay hinimas-himas niya ang buhok at mukha ng kapatid niya to make sure lang siguro na okay, may katabi siya at kampante na siyang matutulog dahil late na din kasi minsan kung umuwi ang kapatid niya. Pagkatapos niyang himasin ang ulo at mukha ng kapatid ay ready to pumwesto na siya para matulog naman. Pagyakap at nung akmang dadantayan ng hita niya sana ang kapatid niya ay biglang may natamaan ang daliri ng mga paa niya. Malambot, matigas, bibig yun. Sigurado siya doon na ramdam niya ang lambot ng labi at talim ng ngipin na nasagi ng daliri ng paa niya.
Napabalikwas siya ng tayo, wala nang lingon-lingon na tumakbo papunta sa kwarto ng magulang nila. Takot na takot habang kinikwento ang nangyari. Sinamahan siya ng magulang niya para balikan ang kapatid niya at pagbukas ng ilaw, dun bumungad sa kanya, bibig ng kapatid niya ang nasagi niya. Tama, baliktaran ang naging higa nila. Takot na takot na tanong sa sarili, sino ang nahawakan niya? Siguradong sigurado siya na buhok at mukha ang hinihimas niya at face to face sila. From Yeye.
Huwag na huwag kang lilingon.
Ayan kasi mahilig maghimas-himas eh. Kaya kung ano-ano nahihimas. Kung meron ka ring kwentong ganito, i-share mo na at malay mo, baka yan na yung susunod nating Spooky File episode. Kung ikaw si Yeye, magagawa mo pa bang matulog sa kwartong yon? Comment mo sa baba. Like, share, and subscribe para sa mas marami pang gabi ng puno ng kilabot. And as always, see you on the next episode.
Huwag na huwag kang lilingon. <laughs>